Isang mainit na pagbati sa lahat ng ating mga kabisyo. Ako nga pala, ang inyong kabisyo at kasama ninyo ngayon sa isang nakaka-excite at masayang bike adventure. Handa na ba kayong sumama habang tayo'y magsisimula sa aming ruta mula sa Lantik patungong Southwoods, Biñan, San Pedro, at hanggang sa makarating tayo sa Daang Reyna. Sa paglalakbay na ito, makakasama natin ang isa't isa habang titikman ang masarap na Gotong Batangas.
So good!
Kaya't huwag na nating patagalin. Tara na't mag-umpisa na tayong magbisyo. Bisyo na to!
Yes! Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo! <coughs> Morning goods mga kabisyo! Ito, si Kabomba!
Yun! Ohayo gozaimasu!
Yun, nakagagaling sa Japan yan. At ito ang dalawang papi, Papi Henrix!
Morning, hello.
Papi Ronald!
Morning goods, mga kabisyo.
Yun o. So dito tayo ngayon sa Manila Southwoods. At tayo pupunta sa Ibiya, Daang Reyna. Samahan nyo kami. Mga short ride lang to mga kabisyo. GMA Cavite. 6:40.
At yun na nga mga kabisyo, na andito na tayo ngayon sa Juana Subdivision. Ito yung lugar pa rin ng Biñan, Laguna, kung saan madadaanan din natin dito ang papuntang Southwoods Mall mga kabisyo. So ito, nga pala, may mga lugar dito na hindi ganong kagandahan yung kalsada mga kabisyo. So ito, tara na!
So ito mga kabisyo, at 6:55 in the morning, nasa Kalindola na kami. Oh, medyo lubak. Dandahan. At ito, inaantay ako kasi nag-set up pa ako. Tara!
May daan din pala doon? Oo, oh, meron.
Saan? Muna kayo! Saan ba yung iniisip yung daan?
Pag napunta pala dito, Pap.
Oh.
At yun mga kabisyo, nandito na tayo ngayon sa San Pedro City, Laguna. At ito, dito na magsisimula yung Lusong, Ahon, Lusong, Ahon series mga kabisyo. So talagang napakaraming ano dito, Ahon Lusong series bago tayo dumating sa Daang Reyna mga kabisyo. So kaya ito, itong rutang to, all okay na okay to sa mga newbies.
Mga kabisyo, magandang tugtugin. Pasok.
Morning. Morning.
Saan tayo? Ayun. Naka-order na kayo? Ano meron dyan?
Yung may utak, 80. Yung wala, 60.
Ito yung walang utak.
Ah. Magkano pag may utak?
Utak. 80 lang, sir.
80.
Ito may utak to.
Oo, may utak yan. May utak din.
Sa akin.
Ah. Oh, kabisyo, sa'yo muna to.
Hindi, sige, mamaya. Ayan, oh. Yan yung may utak.
May utak. Okay, salamat po.
Ito mautak to, bobo.
Magaling kang kupal ka.
Oo.
Ayan, oh. With matching rice.
Rice. Ito may marami.
With bawang. Man natin ng ano? Ano ba to? Utak. Gotong Batangas.
Gotong Batangas.
Ihalo natin dito.
Tikman.
Sarap. Wala pang ano yun eh, kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi. Nalagyan ko ng chili sauce. Tapos, bawang. Haluin ng ano, may kalamansi. Tikman. Sarap. Banayad whiskey. May kanin. Sarap mo din. Try nyo dito sa Gotong Batangas, dito sa Victoria.
Kung gusto nyo magtagal, manood kayo ng mga vlog ni Kabisyo.